Sino ba naman ang mag-aakala ang tatalunin ng Los Angeles Lakers without A D at LeBron ang pinakamalakas na team dito sa East na may record na thirty-seven wins at twelve losses? Ito ay walang iba kundi ang kupunan ng Boston Celtics. Bukod sa thirty-two points ni Austin, isa si Jaxson Hayes na naging dahilan kung bakit nakakuha ng L A ang panalo kontra Boston. Bali sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung paano nakatulong si Jaxson Hayes sa naging laban nila kanina kontra Celtics. Sa mga oras na to, gumagamit ng man-to-man defense ang kupunan ng Boston. So ayan, kung makikita nyo, si Taurean ang may hawak ng bola para sa L A. Si Porzingis naman dito ang kasalukuyang bumabantay kay Jaxson Hayes. Matapos ni T P umatake mula sa left corner, nag-commit dito si Porzingis na kung saan siya dapat yung bumabantay kay Jaxson. Good read to para kay T P kasi instead na magpumilit against sa bigger defender niya, gumamit siya ng drop pass para ibigay yung bola kay Hayes. Using floater, nakakuha si Jaxson Hayes dito ng easy two points. Dito natin makikita na malaki rin talaga ang naitutulong kapag ka may big man ka sa loob ng court. Dahil sa fake screen na to ni Taurean, naiwanan ni Russell yung primary defender niya. Akala dito ni D'Lo hindi nasasabay si White dahil andyan na nga si Hayes sa loob ng paint. Kaya lumay up na siya pero ang problema lang, nag-contest pa rin si White. Good defense to by Derrick White. As you can see mga idol, wala nang bumabantay kay Jaxson kaya matapos sumablay ng tira ni Russ, easy put back dunk na to by Jaxson Hayes. Sa play na to, gumamit ng Lakers ng pick and roll between Hayes at D'Lo. Matapos mag-set ng screen Hayes from top of the key, mag-roll na kaagad to all the way to the basket. Good read ulit to para kay D'Lo kasi bago pa humingi ng bola si J H, naipasa niya na kaagad yung bola. Kung titignan natin maigi mga idol, si Porzingis ulit ang maaari ditong sumalubong kay Jaxson Hayes. Pero nalate na nga siya ng bahagya. Ginawa na rin dito ni Jayson Tatum ang lahat pero guess what, hindi pa rin niya naging sapat para pigilan si Jaxson Hayes. Katulad ng kanina, makikita ulit natin dito ang connection between Hayes at D'Lo. So ayan, mula sa left wing, umatake si Russ sa loob ng basket. Matapos mag-commit ni Al Horford, nakita ni D'Lo na open na si J H. D'Lo bounce pass to Hayes, another easy dunk by Jaxson Hayes. Pero syempre kudos din naman dito kay D'Angelo Russell mga idol kasi hindi mangyayari tong play na to kung hindi dahil sa playmaking ability niya. Dito gumamit ang Lakers ng high pick and roll. So ayan, matapos mag-set ng screen, magro-roll na si Hayes papasok sa loob ng paint. Kung kanina nag-commit kaagad si Porzingis, this time mga idol hindi na. Tamang drop coverage lang siya. Bali another great play to para kay D'Angelo Russell kasi gumamit siya dito ng no-look pass para ibigay yung bola kay Hayes. By the way, good defense to para kay Kristaps kaso nga lang better offense mula kay Jaxson Hayes. Grabe din tong si Hayes mga idol no, hinagis lang ni D'Lo yung bola tapos lumipad na kaagad siya. Well, ito kasi talaga yung playing style na meron itong si Jaxson Hayes. Tamang abang lang talaga siya sa mga kasama niya na mabigyan siya ng isang lob pass.
Bukod sa opensa ay pinamalas din naman ni Jaxson Hayes kanina na maaari din siya makatulong sa Lakers pagdating sa rebounding. Katulad na nga lang nito, as you can see, nag-iisa lang dito si Hayes laban sa apat na nakasuot ng white jersey. Si Kristaps ang pinakamalaki sa lahat na may height na seven foot two. Sunod lang si Hayes na seven footer. Dito makikita natin kung gaano ka-agresibo itong si Hayes. Tingnan nyo maigi mga idol, kahit mas maraming siyang kaagaw sa rebound, hindi siya nagpatalo at sa huli siya pa rin na nakakuha ng offensive rebound. Bukod sa extra possession, ang malupit pa dito na i-convert niya ni Jaxson Hayes into offense. Tingnan nyo maigi, di ba makikita natin dyan na gigil na gigil talaga tong si Jaxson Hayes? Well, bihira lang kasi siya mabigyan ng ganitong klaseng pagkakataon kasi paborito nga ni Coach Darvin Ham na sentro itong si A D. Pwede naman sana ang gawing P F si A D tapos gumamit siya ng legit na big man. Pagdating naman sa depensa, ginagawa rin ni Hayes ang lahat para makatulong sa team nila, katulad na nga lang nito. Gagamit sana rito mga idol ng Boston ng give and go, pero dahil sa seven foot four na wingspan ni Hayes, hindi na nakalusot yung bounce pass ni Porzingis. All of a sudden, the play is broken. Dahil sa height at haba ng wingspan, mahihirapan din talagang iskoran itong si Jaxson Hayes. Ultimo si Jayson Tatum nga nahirapan sa kanya. Kung ako ang tatanungin, di hamak na mas gugustuhin ko ng sumugal sa kakayahan ng isang seven footer kaysa sa paggamit ng small ball or undersize na sentro. Ewan ko lang kung naaalala nyo pa noong ginamit ni Coach Darvin Ham na sentro itong si Rui Hachimura na kung saan siya rin yung na-assign bilang kabantayan o defender ni Porzingis. Panoorin nyo maigi ito mga idol. Bali gumagamit dito ang Lake Show ng small ball kontra sa Boston. So ayan, nung nakita ni Porzingis na si Rui Hachimura yung bumabantay sa kanya, without hesitation, pumesto na kaagad to. Ganun siya kakumpiyansa laban sa depensa ni Hachimura. Tinirahan lang dito ng harap-harapan ni Kristaps yung depensa ni Hachimura. Ginawa lang siyang sipatan. Well, iba kasi talaga mga idol kapag kamatangkad. Sumubok din dito si Taurean Prince na pigilan si Kristaps Porzingis pero wala rin siyang nagawa. Sa play na to, aakalain natin i-hand off ni Porzingis yung bola kay Jalen pero hindi, bigla tong umatake. Ang ganda na naging footwork ni Hayes dito mga idol, kung makikita nyo nakadikit pa rin siya kay Porzingis. Good defense to by Jaxson Hayes kasi sumablay yung tira ni Kristaps. Sa play na to, nagset ang Boston ng pick and roll between Porzingis at Holiday. Matapos mag-set ng screen ni K P, nag-roll siya papasok sa loob ng paint. As you can see mga idol, committed na si Hayes kay Holiday. Wala na pwedeng bumantay dito kay Porzingis, kaya kung ibibigay ni Holiday yung bola dito kay K P, easy two points na lang to para sa Boston. Pero guess what? Sa tulong ng seven foot four na wingspan ni Hayes, naabot niya yung bola. All of a sudden, the play is broken. Another great defense to mula kay Jaxson Hayes. Kung hindi ako nagkakamali, ito na ata yung unang pagkakataon na nakita ko o napanood ko na nababad si Hayes sa loob ng court. Sa mga hindi kasi nakapanood, nakapaglaro si Jaxson Hayes kanina ng almost thirty-four minutes, na kung saan nakapagtala siya ng double-double with sixteen points, ten rebounds, two assists at three steals.
Well, kung ako ang tatanungin, sa tingin ko solid naman ang naging performance ni Jaxson Hayes kanina at sa tingin ko rin deserve niya mabigyan ng maayos na playing time. Kay mga idol, kung kayo ang tatanungin, ano sa tingin nyo? Karapat dapat lang bang mabigyan ni Coach Darvin Ham ng mahabang playing time itong si Jaxson Hayes? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.